Kahulugan ng karne ng kambing sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa karne ng kambing ay nagpapahiwatig na malapit ka nang mapunta sa isang maswerteng sandali, kapwa sa pananalapi at sa iyong karera. Ang karne ng kambing ay maaari din sumagisag sa kapangyarihan at autoridad. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na makakakuha ka ng mas mataas na posisyon o posisyon sa trabaho. Ang mga kambing ay maaaring makatiis sa malupit na kondisyon sa kapaligiran tulad ng mga bulubunduking lugar upang sila ay matagpuan sa halos lahat ng bahagi ng mundo. Mayroong ilang mga sikat na uri ng karne ng kambing, depende sa edad at uri ng kambing. Ang karne ng batang kambing ay karaniwang wala pang isang taong gulang at may mas banayad na lasa at mas kaunting taba. Sa kabilang banda, ang karne ng kambing na nagmumula sa mga adultong kambing ay may mas matibay na lasa at mas masaganang taba. Ginagawa nitong perpekto para sa mga sopas na pagkain. Ang karne ng kambing ay isang magandang mapagkukunan ng protina, mahalaga para sa paglaki at pagpapanatili ng kalamnan, pati na rin ang paggawa ng mga hormone at enzyme sa katawan. Bukod pa rito, ang karne ng kambing ay naglalaman ng ilang mahahalagang bitamina at mineral, kabilang ang iron, bitamina B12 at selenium. Ang bakal sa karne ng kambing ay nakakatulong sa paggawa ng mga pulang selula ng dugo at pinipigilan ang anemia. Ang bitamina B12 na natural na matatagpuan lamang sa mga pagkaing hayop ay mahalaga para sa malusog na nerve function at produksyon ng DNA. Ang selenium, isa pang mahalagang mineral na matatagpuan sa karne ng kambing, ay gumaganap bilang isang antioxidant na tumutulong na protektahan ang katawan mula sa pinsala sa sel at mga libreng radikal. Bukod sa karne ng kambing, mayroon din mga karagdagang elemento na maaaring lumitaw sa mga panaginip tungkol dito. Ang mga buto, tadyang, ulo at dila ay mga halimbawa ng mga elementong ito. Ang mga buto ng tupa ay maaaring sumagisag sa lakas o koneksyon sa pamana ng pamilya. Samantalang ang mga tadyang, ulo at dila ng karne ng kambing ay tipikal at kakaibang bahagi na nagpapakita ng iyong panaginip ay may malakas na impluwensya sa kasalukuyang sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng karne ng kambing. Kapag nanaginip kang bumili ng karne ng kambing, maaari itong maging simbolo ng mahalagang pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na malapit mo na makuha ang isang bagay na gusto mo o makamit ang isang layunin na matagal mo nang gusto. Ang panaginip na bumili ng karne ng kambing ay nagpapahiwatig na makakakuha ka ng mga benepisyo sa pananalapi o makakakuha ng isang bagay na may halaga. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang ikot ng tagumpay sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay, lalo na sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng karne ng kambing. Kung nanaginip ka ng pagluluto ng karne ng kambing, madalas ito nagpapahiwatig na makakahanap ka ng isang bagong paraan upang malutas ang isang problema o gumawa ng isang pambihirang tagumpay. Maaari rin ito magpakita ng malayang saloobin sa paglutas ng mga umiiral na problema. Ang pagproseso ng karne ng kambing sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paglutas ng isang problema o pagkumpleto ng isang komplikadong gawain. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na magkaroon ng pasensya at lakas ng loob sa pagharap sa mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng karne ng kambing. Kung nanaginip kang magbenta ng karne ng kambing, ito ay sumisimbolo na ikaw ay kikita sa negosyo o plano na iyong kasalukuyang ginagawa. Maaaring ito ay tagumpay sa pananalapi o isa pang tagumpay na gusto mo. Gayunpaman, sa ilang mga kaso, ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng mga pagkalugi o babala ng mga panganib na nauugnay sa desisyon na iyong ginagawa. Ang mga panaginip tungkol sa pagbebenta ng karne ng kambing ay maaaring magpahiwatig na makakakuha ka ng kita mula sa negosyong iyong ginagawa. Ang panaginip na ito ay maaaring maging senyales na makakamit mo ang tagumpay na gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng kambing. Kung nanaginip kang makakain ng karne ng kambing, ito ay nagpapahiwatig na makakamit mo ang tagumpay at kasiyahan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maaari rin ito magpahiwatig na masisiyahan ka sa mga bunga ng iyong paggawa o uunlad ang iyong karera. Ang panaginip na kumakain ng karne ng kambing ay sumisimbolo sa pagpapabuti ng iyong kalusugan o paggaling sa isang karamdaman o kahirapan na iyong nararanasan. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na makakaramdam ka ng kasiyahan at kaligayahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbibigay ng karne ng kambing sa isang tao. Kapag nanaginip kang magbigay ng karne ng kambing sa ibang tao, ito ay nagpapahiwatig ng iyong kabaitan at pagpayag na ibahagi. Maaaring ipakita ng pagkilos na ito na tutulungan mo ang isang taong nangangailangan o ang iyong mga relasyon sa lipunan ay magiging mas matatag at maayos. Ang panaginip na magbigay ng karne ng kambing sa ibang tao ay maaaring magpahiwatig na gagawa ka ng isang mapagbigay na pagkilos o tutulong sa ibang tao. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na ibahagi ang iyong kayamanan, kaalaman o kaligayahan sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng karne ng kambing. Kung nakakuha ka ng karne ng kambing mula sa isang tao, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng kaligayahan at swerte. Ang karne ng kambing ay isang simbolo na maaaring magbigay sa iyo ng pakiramdam ng ginhawa at kasiyahan sa iyong buhay. Ang panaginip na makatanggap ng karne ng kambing mula sa isang tao ay nagpapahiwatig na makakatanggap ka ng tulong o suporta mula sa iba sa lalong madaling panahon. Sa kontekstong ito, ang karne ng kambing ay maaaring sumagisag ng mahalagang tulong o payo mula sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagprito ng karne ng kambing. Kapag nanaginip ka ng pagprito ng karne ng kambing, ito ay maaaring senyales na haharapin mo ang isang hamon o mahirap na sitwasyon na nangangailangan ng tiyaga at tiyaga upang malutas ito. Maaari rin itong magpahiwatig na mayroon kang mga espesyal na kasanayan o kakayahan na magiging kapaki-pakinabang sa paglutas ng problema. Ang panaginip tungkol sa piniritong karne ng kambing ay maaaring magpahiwatig na tatangkilikin mo ang isang sandali ng kagalakan at kasiyahan sa lalong madaling panahon. Maaari itong nauugnay sa mga personal na tagumpay o mga nagawa sa propesyonal na larangan at magbibigay sa iyo ng malaking pagmamalaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghiwa ng karne ng kambing. Kapag nanaginip kang maghiwa ng karne ng kambing, ito ay senyales ng renewal o pagbabago na dapat mong gawin. Maaaring ipahiwatig ng pagkilos na ito ang iyong pangangailangan na pagbutihin ng isang bagay o alisin ang mga bagay na hindi na nauugnay sa kapaki-pakinabang sa iyo.
Ang pagputol ng karne ng kambing ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumadaan sa isang kritikal na panahon sa iyong buhay. Dapat mong tulungan ang iba, ibahagi ang iyong kadalubhasaan o harapin ang mga mapanghamong sitwasyon ng may tapang. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na tumulong sa iba at makamit ang iyong mga layunin sa buhay ng maagap.